Hello mga friendship, so may tanong si Sir Marvin, paano daw kapag walang Pag-ibig pero may kapasidad magbayad, makaka-avail pa ba ng pabahay? Naku, pwedeng pwede sir, meron naman tayong bank financing at in-house financing. Kailangan lang natin i-check personally kung ano po ba yung aakma sa inyo or financing na kapag sakaling bumili tayo ng bahay or condo is mapapasa inyo talaga yung property. Kaya po meron kaming qualifying process or kung saan tatawagan namin kayo para interviewin. And then from there, magsasuggest po kami kung ano po ba yung dapat or uh, better option para sa inyo. Pero for context, ano po ba ang mga financing? Ang Pag-ibig financing mga friendship, automatic para sa mga affordable yan or mga murang pabahay. Kapag bank financing naman po, parang mga mid to high, and then in-house financing, ito naman po yung direct sa developer. Ano ibig sabihin ng direct sa developer? So halimbawa, kung kayo po ay na-deny sa Pag-ibig or sa bank, sasabihin ni developer, o sa akin ka na lang mag-loan, or may option kayo na mag-loan direct sa kanila. Wait, ano yung developer? Yung developer, sila po yung may-ari ng project, kagaya ng Amaia, Avida, Ayala, D M C I, S M D C, Filinvest, Camella, and the like. So, automatic ba na merong financing ang mga projects? Mm, depende po. Halimbawa, minsan Pag-ibig lang, minsan bank lang, uh, minsan naman meron silang in-house financing, minsan may project na tatlong financing meron. So, meron pa po tayong isang option, no? Kapag ayaw po natin ng interest at gusto natin na mabayaran agad, pwede pong deferred cash. Ang ibig sabihin ng deferred cash, hindi po kayo maglo-loan sa Pag-ibig, sa bank or sa in-house. Instead, babayaran po natin ng buo, payable in twenty-four months. Halimbawa, kung yung property ay worth ng two point four million, babayaran niyo po siya ng one hundred thousand kada buwan sa loob ng twenty-four months ng walang interest. So, Sir Marvin, i-message mo kami para ma-check natin ano-ano nga ba yung financing na pwede ka or pwede nating ipasok ang iyong housing loan. Okay? Bye!